Ayan mga katribya, oh. Nasimot ang mga bunga ng kalamansi sa tindi po noong nangyaring El Nino na nakaraan. Halos wala kang makita mga bunga. Meron, maliliit pa, mga bulitog. Pero yung mga bukong maliliit, marami. Yan. Yan yung halos na natirang mga bunga ng kalamansi na nagbunga nung nakaraan. Maliliit na bulitog na dilaw. Kaya pahirapan ang mga buyer at ahente sa Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Magandang araw, magandang gabi, anumang oras nang dumating ang ating pong vlog. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon ay dito po tayo sa ating farm sa tabing ilog. At matapos po natin ito na matanggalan po ng baging, lumitaw na po ngayon yung ating mga bunga. Yan. Meron tayong mahahalaw sa ating kalamansi. Kaya lang siyempre, meron naman tayo pong muling i-sprayan ng damo. Pagka gumanda na po uli po yung panahon, back to spray tayo muli ng ating herbicide para doon na sa mga natira, yung hindi po namatay. Kailangan natin ulit ito ng follow up. Kaya lang medyo makulimlim, baka po maulan. Kaya binababa po natin yung matataas na damo para siya natin tututukan ng ating herbicide. Kaya shout out natin ang ating katribya sa San Pablo, Laguna. Yan, nagpabisita po sa atin para mapatingnan po yung kanya pong farm doon sa area at tataniman po ng kalamansi. Marami po tayo dito mga maliliit. Ayan, oh. Puno po ng mga bunga rito sa gawin na ito. Oh. Silalaki na po siya ng gasaresa. Ay mga buo naman mga katribya.
<clears throat> Alam niyo mga katribya, ang naging sakit po ng kalamansi po natin ngayon, matitigas po ang bunga ng mga maliliit. Talagang nasaktan noong panahon na El Nino. Yan ang naging problema po ng mga magkakalamansi po ngayon. Eto, nasapak po yung ating kalamansi. Oh. Katanggal siguro ng baging. Linis. Ang kalamansi kasi mga katribya, sa tindi po ng init, hindi na niya makuha lumaki ang bunga. Kaya ang isa po natin ginagawa dyan ay kailangan natin subuan ng ating abono. Ito, matagal na tayo hindi nakakapag-abono dito sa ating kalamansi. Mula po noong malagyan natin ng pataba ni Sir Marvin, hindi pa po tayo umuulit dahil matagal pa, gumugusar pa yung kanyang pataba. Ang target natin dito, mga last week ng July, ang ating paglalagay ng ating abono dito sa ating farm. Meron mga part na hindi po natanggalan ng baging ni Bernabe. Kaya uulitin natin muli. Ito. Yan ang kailangan natin maalis, mga katribya. Maputol ang ilalim. Another spray ng ating herbicide. Ito.
Gaano katindi yung sitaw-sitawan na ito. Isipin mo, tindi ng ugat na yan. No? Pag yan ay nasawsaw po sa lupa, tutubo na naman. Kaya hinahang po natin. Yan. Para makita po yung bunga, pwede natin papitas. Eh, yung part po na nasunog natin eh. Yung ating kailangang ibaba bago spray yan. Para hindi po tamaan ng ating kalamansi. Pagka mag-herbicide tayo, yan ang iwasan natin. Matamaan yung ating mga dahon. Dahil makakaapekto po ito. Yung iba nakarecover. Gagaling. Nakarecover ang ating mga damo. Yan. Kaya ganyang rumecover ang damo eh. Sa uulitin natin, tatapangan na natin yung ating gamit para di po siya ma-immune. Hindi na siya papansinin pagka yung the same pa rin po ang timpla natin, mga katribya. Follow up tayo muli. Alaga.
Check natin ang ating pinatrabaho. Kaya halimbawa, nagpaupa tayo ng ating tauhan, meron tayong pinagawa, dapat i-check po natin kung yung ating pinagawa ay nagawa ba. Kasi babayad po tayo, tapos hindi naman pala gagawin yung pinagawa nyo, sayang lang po yung inyong pera. Kaya ang tungkulin po ng may-ari, i-check na palagi yung inyong mga trabahante para hindi po kayo malugi. Kasi yung trabahador, hindi malulugi yon dahil kikita siya. Kaya kung ano yung pinagawa nyo, titingnan din ninyo. Gaya nito, oh. Kaya lumusong tayo rito para ma-check yung ating pinapatrabaho. Itong mga dinapa natin ito mga katribya, tatayo rin ito. Pagka hindi natin ito in-spray ng damo, mga ilang araw lang nakatayo na ito. Isa yan sa malakas pong magpagubat ng ating kalamansi. Ito rin, itong damo na yan, no? Tumataas ng husto ito. Sa gawi rito eh, hindi nakarating si Berm. Hindi niya naalis yung ibang mga baging. Nakakapit pa. Hindi niya napatay. Ano? Talagang yan ang kumukulapol sa ating kalamansi. Pero pagka natanggal naman na siya, oh, back to zero uli. Ito. Ang ating hahanapin dyan to, mga baging. Kailangan yan ang putulin. No. Titigas ng mga sanga.
Yan na. Yung ating nalutong kalamansi, ito na siya. Hindi pa natin ito napapalitan. Yung ating malunggay, luto rin. Ayan. Yung kawayan ng ating kapitbahay, ubos. Ay, nakapagtanim na rin pala itong kabila, oh, ng kalamansi. Ito. Dadagdag pa po tayo ng isang tudling sa gawin na ito para may another tudling tayo uli ng ating kalamansi. Ayan. Para nun eh, malaki rin kasi itong space na ito eh, mga katribya. Spray muna natin ito ng damo para nun madali na lang po natin siyang mahawan. Tutubo kasi uli ito pag hindi natin ito pinatay ang damo. Ayan. Kaya meron pa tayong ilang puno pwede pa natin ilagay. Mga 40. Mula ito sa diretso, mga katribya. Pero kailangan muna natin linisan. Naman muna natin ito, pinatay muna natin. Kaya chinek lang muna natin po yung trabaho po natin sa ating inupahan. Ito. Ayan, hahanapin natin itong baging. Kapit. Kailangan yan eh. Bunot na siya sa ilalim para hindi na siya tumubo. Kaya hindi siya nabunot. Hala. Ito. Gulok. Ayan. Tigas ng baging na yan.
Para pwede na natin itong ipahalaw after ng paglilinis. Puputulin na natin itong mga namatay na puno para mataniman uli ng bago. Siguro mga ang papasok dito mga katribya, nasa 80 pieces. Kaya magdadagdag pa tayo ng isang tudling dito sa kabila. Yung pong nasalab na kalamansi, eto yon. Nakarecover yung iba. Iba naman, talagang tuluyang na maalam. Tanggalan natin yung mga sangang tuyo. Yan. Ito pa yung ating magagawa. Patay yung pati malunggay. Pero matibay ang buhay nito. Banda huli yan, mag-uusbong ulit ito. Ayan, meron na siyang usbong. Eh, tutuluyan na po natin siya. Meron pang kalabaw na nakarating. Ay, yung kawayan, may natirang konti, ay tuluyan na rin po natin malinisan. Isang araw ay ito naman po ang ating tatrabahuhin mga katribya. At least ay bawas-bawasan po ang ating trabaho. Ayan yung kawayan na nakayungyong. So, isang ulit pa tayo ng ating herbicide. So, hintayin na natin tumubo yung ibang mga damo para yung bagong itutubo niya mamatay na.
Gaya nito. Linis-linis tayo mga katribya. Ito. Na natin ng makawit. Wow, gaano kakapit yung ugat na yan. Kaya pagkatag-araw eh, hindi natin itong kayang patayin mga katribya. Hindi natin mabubuhat o mabubunot. Eh, yung ugat niya nakakalat na. Kaya isasablay muna natin dyan para matuyo. Yeah. Spray pa natin to ng ating herbicide. Itong damo na to makate. Kung kasi siya marami pong mga bulo. Kaya pag masela ng balat ninyo, ay huwag kayong lulusong na wala kayong manggas na mahaba. Kaya yung pang jogging pants. Agingay ang tawag namin dito. Yan yung tumataas sa kalamansi. Ito. Itong diretso na to, patay. Halos nasa 60 yung namatay natin dito. Nung madarang sa apoy, maluto. Noong walang budhi. Ito yung nakaraang dumilaw. Lagyan natin to ng abono tsaka foliar. Bumalik uli. Naka-recover. Nagbunga pa uli ng marami. Kaya lang ang problema, eh, nung pumasunog, hindi na siya nakaligtas. Mga katribya.
Dahil sa sino pa mang may kagagawan. Ulitin natin muli po yung ating pag-spray rito sa susunod na araw para follow up natin yung ibang hindi namatay. Itong kabila, manual po na kanyang dinadamuhan. Ito lang halos naman ang kanyang lupa. Kaya kanya na pong naasikaso. Ito yung isa pa nating mataas na kasi itong agingay. Susunod, bababa natin muna. Yan. Naka-recover. Alisin din natin yung bayabas. May bayabas na ligaw na kinain ng ibon. Yan o. Dapa na siya. Another herbicide uli ang ating bibilin. Ingat lang kayo mga katribya sa pagbababa ng damo dahil ito matalim po yung gilid. Nakakahiwa. Baka mahiwa kayo. Yan, chinek po natin ang ating tinatrabaho. Merong iba siguro na hindi niya natapos. So, konti lang naman.
Ayan na. Ay, ito sa kapatid ko eh. Marami rin baging. Ayan o. Malakas makakuha nyo ampalaya. Yung mga ibang matatandang puno. Hindi na niya naalisan ng baging. Ito. Ito, papalitan na natin ito. Unang kalamansi pa yan. Ito mga katribe, isang taon pa. 1 year. Susunod, bababatain na natin itong kalamansi. Tagal na po kasi ito. Mahigit ng 10 taon. Dami pong mga bunga. Hindi natin alam yan ang kabagsakan na uli ng kalamansi. Basta pagka humataw yan, dire-diretso na. Pero ngayon, humahataw pa mga katribya pa ang presyo ng kalamansi. Mahigit sa libo pa rin. Kaya matanda natin kalamansi na mga nasa 30 years na. Pero namamaalam na rin. Ganyan katagal ang kalamansi. Maabot ng 30 years. Kailangan aalagaan mo lang. Hindi nyo inalagaan, ay baka isang taon, mamamatay na. Ito ay hinayaan natin yung mga baging na yan. Una bes, pati yung magtatrabaho mo, hindi na siya lulusong. Dahil mapupuno na ito ng baging, magiging gubat. Pagka naging gubat to, baka puntahan pa ng mga sawa. Bagay dito sa amin, wala naman pong sawa. Eh, pero yung ahas, meron. Lupong. Okay. Kuha na po natin itong ating pong farm. Yung isa naman po ang atin na mga tututukan. Pagka tuloy-tuloy po sana itong araw, makakapag-spray ulit tayo ng panibago. Okay.
Kaya yung mga ka-farmers natin, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa ating pong pag-aalaga. Ngayon ay samantalahin na natin habang mataas ang presyo ng kalamansi. Mga bagay, kahit hindi po mataas, basta continuous po ang alaga ninyo. Ano man ang abutan ng presyo, pagpasalamat natin sa taas. Dahil biyaya po yan na galing sa kanya. Kaya para tayo bigyan lagi po ng biyaya, yung pag-aalaga, yung tamang alaga, pagbibigay natin ng suporta sa kalamansi, bibigyan rin tayo ng suporta niya sa pamamagitan ng bunga. Okay, kita-kita lang tayo po bukas, mga ka-farmers, at balik ulit po tayo sa isa nating episode. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. Ayan mga katribya, oh. Nasimot ang mga bunga ng kalamansi sa tindi po noong nangyaring El Nino na nakaraan. Halos wala kang makitang mga bunga. Meron, maliliit pa, mga bulitog. Pero yung mga buko maliliit, marami. Yan. Yan yung halos na natirang mga bunga ng kalamansi na nagbunga nung nakaraan. Maliliit na bulitog na dilaw. Kaya pahirapan ang mga buyer at ahente sa paghanap ng kalamansi. Kagaya nito, kalamansi ito ng kapitbahay. Tingnan mo yung itsura ng kalamansi niya. Oh. Oh, yellow na. Mga maliliit. Paano ka makakapuno? Kaya bago ka makaisang red bag, halos maghapon mo siyang pupulutin o yung pipitasin. 50-50 pa yon. Baka nga 80 yung dilaw, 20 ang iyong berde percent. Yan. Lumiit ang dahon ng mga kalamansi.